Pag tama yung sagot mo, may AirPods ka. Birthday ko kasi ngayon. Tingin mo ilang taon na ako?
Ah, mga thirty.
thirty. Sakto thirty.
Yes.
Nice. Congrats, madam.
<laughs> Thank you.
Baka may gusto kang pasalamatan, batiin, murahin, o ano.
Ah, hello sa mga taga-A O M dyan. Artista na ako, charot.
Salamat, salamat.
<laughs> Thank you, happy birthday!
Please subscribe to my channel, The Thirdy Show.
Birthday ko ngayon, ilang taon na ako?
Ilan taon? Ilan taon na daw?
Sige, tigisa kayong sagot. Ikaw.
twenty-eight.
Mali, ikaw.
Mali daw. twenty-five.
Mali din eh.
Ito sila po.
Ikaw, madam, ilang taon na ako?
Nawi-withdraw daw?
Nawi-withdraw daw?
twenty-two.
Mali, mali, ikaw.
Parang kasing age ko, twenty-nine.
Ikaw.
eighteen.
Wala, ang bata. thirty.
thirty?
Na, wala na.
twenty-nine.
Sinong fourth president ng Pilipinas?
Si...
Sino?
Pang ilan na ba ngayon?
Nakalimutan ko apelyido.
Si Diosdado Macapagal.
Hindi ba si Aquino?
Ikaw, ma'am.
Hindi si Aquino.
Sino nga ba yung...
Elpidio Quirino.
Hindi rin eh.
Hindi din.
Ikaw.
Yung ano, yung tatay ni, ano, ni...
Hindi.
Ikaw, wala ka pa sagot, ma'am.
Hindi ko alam kung presidente nasa isip ko.
Pang-apat talaga.
Ah, pang-apat.
Bakit hindi na lang yung present?
Starts with letter...
Oh, name-mental pink ka na.
<laughs> It starts with letter ano?
Ano, nakakahiya ang bobo, ano?
Birthday ko naman ngayon eh. Ilang taon na ako?
twenty... twenty-four.
Mali. Ikaw.
twenty-six.
Mali.
twenty-seven.
Ay, mali. Sayang. Kung sino may alam ko kailan pinagdiriwang ang National Heroes Day, sa kanya yung AirPods.
Araw ng Kagitingan, April, April nine.
National Heroes Day. Hindi eh. National Heroes Day.
December thirty.
Hindi, hindi.
Pre, sagot kayo!
Ma'am, ikaw.
National Heroes Day, ate. Pinagdiriwang.
April nine.
Hindi.
National Heroes Day. Heroes Day, Paris lang over.
Ah.
Ah, August thirty?
Ah, hindi. Malapit na.
Oh! Uy! August thirty-one?
Ah, hindi.
Malapit na daw. August twelve.
Ikaw, sir. Hindi rin. Kailan pinagdiriwang ang National Heroes Day?
Kalimutan ko. Nawala ko yung utak ko.
Sige, isa na lang. Ilang taon na ako?
Laan mo, Ate Jessica. thirty-five? Hindi. Hindi. twenty-four.
Ano sagot mo?
twenty-four.
twenty-four, final answer.
twenty-seven. twenty-five. <laughs> Dinagdag na isa. twenty-five.
Mali, mali, mali. Salamat. Pro two.
Yun! Pwede na!
Pwede na.
Yun!
Kailan pinagdiriwang ang National Heroes Day?
Pwede yung tatlo kami sasagot.
Oo.
Yun! Hulaan ko na lang ah.
Tigigisa lang, tigigisa lang.
Hulaan ko na lang. Ang hirap ng hula. Sige na nga.
Ano?
Ah... Uh, August twenty-six?
Uy!
Uy!
Malapit na ikaw.
Malapit na, tol!
Lang ah.
Tanga, hindi, ikaw na lang. Malapit na daw, tol. Ki.
Ikaw muna. Sino ko nga po muna.
Ikaw.
Sinokom nga po muna.
Malapit na dun, malapit na dun.
twenty-eight. August twenty-eight?
twenty-eight, yan.
Yun! Yun! Ako ang tumama. Ako na yan. Ako mo.
Sinong presidente namatay dahil sa plane crash?
Philippines po ba?
Oh, Pilipinas. Hula lang. Malay, tumama.
Maghula ka na lang. Ah, uh, sino ba?
Oh, huwag niyo na isagot yung ihuhula niya pag mali. Sino?
Ninoy Kuya, Ninoy Aquino.
Hindi. Binaril yun.
Ay, yung mga sa airport, binaril yun.
Ikaw, kuya.
Binaril pala yun.
Pag tama sagot mo, may AirPods ka. Tingin mo ilang taon na ako?
twenty-one.
Isa pa, isa pa. Mali, mali. twenty-five.
twenty-three.
Hindi rin. Salamat. Pag tama sagot, may AirPods Pro two.
What?
Sino matalino ba? Sino ba matalino? Ay, ikaw.
Ay, wala.
Sino ba?
Si Ate Ki po.
Ah, guess.
Ay, si Signal po.
Hindi, ano yun, nahulaan yung laman.
Hindi.
Ah, may tanong sila.
May tanong ako.
Pwede po ba kami Ito na lang, si Jolo na lang po.
Ito lang, ito lang.
Pwede po mag-coach?
Hindi, ikaw na lang sumagot.
Ito po, matalino.
Ay, kuya, oh, galing Taiwan.
Sino dyan?
Ano yan?
Sino pang-apat na presidente ng Pilipinas?
Hindi ko alam.
Yung pa yung ano, ano ba ba?
Kahit anong apat?
Ika-apat.
Basta pang-apat lang.
Si Ramon Magsaysay. Hindi, pre.
Hindi, si Emilio Aguinaldo.
Hindi, una yun eh.
Wala, siguro. Ito na lang hinihintay ko sagot.
Fernando Gloria.
Sunabin. Jose Raul Laurel.
Ay, ito na lang. Ilang taon na ako?
Ay, yan, madali yan.
twenty-two.
Hindi, mali.
twenty-four.
Hindi, pare, alam ko yan, pare. twenty ano, twenty...
Sige, Pag, pagbasehan mo ako. Basta hindi pa ako tuli.
twenty ano, twenty-six, twenty-six ka.
Yun yung clue mo. Hindi, hindi. Ilang taon na ako?
Kung ilang taon ka na po? thirty.
Congrats, madam.
Oh, shit! Tita!
Baka may gusto kang batiin.
Wala po. <laughs> Wala po.
Wala.
Thank you po.
Happy Fiesta.
Happy,
Happy Fiesta, madam. Ano na lang age ko?
Um, twenty-three.
twenty-two, mali ikaw.
twenty-six.
Mali ikaw.
twenty-three.
Mali ikaw.
twenty-six.
twenty ano?
twenty-six.
Mali din eh.
Ay, eighteen ka na, kuya.
Wala, kaka seventeen ko lang.
one hundred twenty.
Age ko na lang, age ko.
Ay, hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Wala, hindi ikaw.
one twenty-eight, M lang.
one twenty-eight, hindi pa.
Uy, Kuya, ano mo na kapag naniwala ka sa akin?
Ikaw.
twenty-one.
Hindi rin eh. Pag tama po yung sagot, may AirPods. Sige, kahit sino po sa inyo. Sino po ang pang-apat na presidente ng Pilipinas?
Sino daw?
Pang-apat na presidente ng Pilipinas.
Class, sino pang-apat?
Sino, ma'am?
Pang-apat, ma'am.
Hindi ko alam. <laughs> Oh, hula, hula.
Kahit sino. Oo, hula. Alam mo tumama.
Ay, ikaw lang ang hula.
Ikaw, ma'am. Hindi ko talaga. Ikaw, sir. Hindi ko alam. Pag tama sagot, may AirPods. Nagbabasketball ka? Ilang feet ang lawak ng basketball court? Yung lapad niya.
Meter po ba?
Feet, feet.
thirty-five.
Hindi. Ikaw, ma'am, baka may hula ka.
fifteen.
fifteen?
Late na.
Mali. fifty. Anong age ko? Birthday ko ngayon eh.
twenty-six.
Hindi. Mas mataas.
twenty-nine.
Konti. thirty. <laughs> Sayang. <laughs> Ilang feet ang lapad ng basketball court? Clue, one to fifty lang.
Basketball court? Ano ba yun, kuya?
Ah.
Ano? Co- covered court talaga o yung half court lang?
Oh, yung standard, parang sa convention, yung, yung lapad lang niya, yung lawak. one to fifty lang. Ha?
one to fifty lang.
one to fifty lang.
one to fifty lang. Yung lapad. Siguro, ano lang.
Ilan? Ilang feet?
Mm, forty-seven?
Mali, ikaw.
Ah, one to fifty. Akala ko one hundred fifty. Baliw. Hulaan mo lang, Nay. Para masama tayo sa vlog.
Oo, baka tumama eh.
twenty.
Mali, ikaw.
forty.
forty? Mali, ikaw.
thirty.
Um, thirty-five.
Mali.
Wala ano talaga.
Wala, fifty. Sinong pang-apat na presidente ng Pilipinas?
Ramon Magsaysay.
Wala talaga ako. Mag-guess na lang ako si... Um...
Sino? Sige.
Wala eh. Yung Marcos na lang.
Anong age ko na lang? Anong age ko?
Age mo?
Ah.
Ano? twenty-four.
Mali, mali. Ikaw.
twenty-seven.
twenty-one.
Ano?
Age ko.
Ah, age. Uh, uh, twenty-six.
And that's it for today's video video. Kung gusto nyo rin manalo ng AirPods, meron pa kaming dalawa ipamimigay. Comment nyo lang kung saan magandang kasunod na pumunta at kung ano pwedeng itanong sa mga tao.